Ah, mga kaisan, magandang umaga po. Inaantay lang po natin yung mga batang estudyante po. Na yung sabi ko sa inyo, yung mga nag-uuling po dito sa may amin. Tuturuan po natin. Ay, ako po muna yung teacher ngayon. Kaya lang ako po ay sabi ko sa mga bata, ako ay gumraduate po ay sa puno ng bayabas. Ay di, toy, daming itlog.
Dami na naman.
Oo, inaantay ko lang yung mga bata ko, toy.
Jackpot ano.
Mga kaisan, hanap-hanap lang po. Nandiyan kaya ito yung mga manok.
Nasa labas, nagagala.
Nasa galaan.
Oo.
Yan, si Nautoy po. Nagpapakain ng ano, ng baboy po. Yan, ito po.
Naroon sa galaan.
May na-order nga pala sa aking ano.
Ano yun?
Baka kukuha namin si Kambal.
Bakit?
O, Toy! Toy!
Na-order na ano?
Bunso! May na-order ng mga dayami.
Oh?
Dayami banana na pagkain sa baka. Sa ibang lugar pala mga kainsan, eh wala na daw silang pagkain ng baka.
Ay, ibig sabihin, gano'ng karami ba?
Ang kinakain po ay ano, mga tuyo. Mga tuyong ano ng baka. Mga dayami, nanay.
Naroon sa galaan. Ibig sabihin, magkano ang isang sako, Otis?
Eh wala pa, pag-uusapan pa. Nakapagpakain na po ba kayo ng baboy?
Mm-hmm. Kung saan nangangaibot doon, ano?
Nasa labas nga, nasa galaan lahat yung mga manok. Nato sa dayamihan na nanay.
Ano, doon. Yun, oh.
Yun.
Wala ko kukuha.
Diyan nanay. Nakuha na daw ni Kambal diyan, diyan ah. Ay wala pa. Nag-ano ka diyan, uy? Mangingitlog ka ba? Uy.
Ay, mga ano yan?
<laughs> May itlog ka ano? Nasaan yung mga kapatid mo? Ha?
Ano lahat?
Nasaan na kayo? Ha? <laughs> Hindi ko na po sila pinapakain mga kainsan. Sariling sikap ah. Sa lawak naman pong ari. Kaibot ng kaibot na laang po sila sa mga dayamihan mga kainsan. Yan. Yan o. Ano? Nahana yung... <laughs> Ano? <laughs> Ayan mga Rhode Island ari. Ayan, hay pa oh. Yan. Pagkaputik. Kalasi ba napapalublob din? Ano? Ano? Ah. Kumusta? Ha? Ano, ayos naman kayo ng malaya? Gusto niyo maging malaya? Go!
Yan. Krrrr. Gusto nilang maging malaya. Ito, pugpugan po nila ito. Yan. Dayamay. Krrrr. Ang bigat niyan. Yan ang bigat. Saan dadalhin yan? Sino naghahakot? Si Kuya Crispin?
Si Kalabaw.
Ah.
Kasi Alan.
Ay, sino naghahakot doon? Tatay mo. Nini. <laughs> Ano pangalan ni Nini? Ito po iba kapangalan ko. Anthony din. Ah, grabe. Utoy, may regalo ako sa inyo. Oh, Nini. Oh. Di ba't sabi mo eh, nasaan na yun?
Patay, patay pa.
Hayo, Milky! Oh, dali. Matututo na kayong magsulat at magbasa. Ito ay merong ano. Dali, Crayola. Mga tagasan nga kayo, Nini. Utoy, Laguna, ano? Oh, Nini. Sabihin mo. Salamat po. Ito, marunong. Ano yung kapangalan ko, oh. Utoy. Ang laman nito, oh, Nini, meron itong ano, oh. Marunong ba kayo magsulat? Hindi pa.
Hindi pa nga po eh.
Hala. Hindi pa ano. Tingnan ko muna yung inyong assignment ha. Aba. Ah, assignment ni Nini.
Oh, maganda.
Magaling pala magkulay, ano?
Ano, nakapagkulay na walang sapid.
Magkulay.
Oh, magaling po, ano?
Magaling magkulay.
Hmm.
Very good. Anong tunay na pangalan ni Nini po?
Imagine.
Mary Jane.
Ah, Mary Jane.
Mary Jane Nini. Ah. Tapos ay, are. Are ang ikaw nagkulay Nini na rin.
Magaling ang walang sabit, ano?
Opo, imigin ka ng opo.
Opo.
Oh, ay, ubo, ay,
Upo, upo ang ayos ang upo.
ay, ubo.
Yan. Ikaw ba'y nangangain ng upo?
Opo, yan.
Opo. Ikaw, Utoy. Utoy, sit properly. Dapat ang ganun. Yan,
Pa, ayan.
Yan, yan, dapat ganyan.
yan, yan.
Huwag yung
Tapos, yan. Ay, yung kay Utoy na assignment, nasaan? Alin sa Utoy sa iyo? Very good, ano. Ah, magaling din aring batang ari. Pero yan po si Utoy ay nakapag ano na, nakapag,
Ay, kinder.
kinder.
nag-kinder na.
Opo.
Pero hindi pa nakapag grade 1.
Hindi pa.
Ah, ilang taon ka na, Utoy?
12 po.
Zuzi.
12. Ay, si Nini.
6 po.
Anim.
Ah, ay dapat ito kinder na.
Palipat-lipat kaya para ay.
Oh. Magaling ang batang ari. Nini, oh. Tayo muna isa, paano ba, haba-haba. Ay, ako'y
Aba, anong taon yun?
<laughs> gagraduate din ako sa puno ng bayabas ay, pero ituturo ko sa inyo, Nini, basic. Pero ang doon muna tayo sa ano. <laughs> Haba-haba pati. Dapat, Nini, ang ikaw ay ako hindi rin nag-kinder ay, pero nag-diretso grade 1 na eh.
Oh, dati rekta.
Wari ko sa halimpusa lang ni nanay eh.
Direct na.
Diretso ba?
Line muna. <laughs> Hindi haba-haba. Sabi na ni haba-haba, line.
Oo.
<laughs> Line lang muna tayo, Utoy. Nini, ang sulat nini ng linya, ay, tutuldukan ko ha. Tutuldukan ko muna. Kailangan ay dito ka sa kulay blue hanggang kulay blue. Ito, Nini. Oh. Yun, oh. Kagaya ng sulat ni Utoy.
Yan.
Yan.
Gayahin mo.
Gagayahin. Ah, ngayon, dun muna tayo sa basic.
Bayad niya.
Kumbaga, lilinyahan mo lang, Nini, ari ha. Wala tayong tuldok-tuldok ay. Yan. Parang ang gagawin mo, Nini, susundan mo yun. Aka na, kamay mo, Nini. Ikaw ba, kaliwa kanan?
Kaliwa yan.
Anong panghawak mo? Ayan. Ngayon, ay, dito ang tunay na paghawak yan.
Oh, maalam pala.
Marunong na. Eh, ngayon, susundan mo yan. Ikaw nga, kaya mo. Dahan-dahan lang. Sige.
Gayahin mo. Ay mo sa iyo.
O, dali. Yan, sige.
Gumaya ka.
Yan. Susundan mo yun hanggang sa maging line. Yan. Very good. Yan. Ang kasunod ay, ikaw na, Nini, ang ano ha. Ito, susundan mo ito ha.
Tayo mahawak.
Bibili tayo ng papel na. Sige, Utoy. Ikaw naman, Utoy. Pana ano. Awalan nyo. Marunong na. Ang galing.
Marunong pala.
First time lang po niya magsulat. Nanay, ang galing. O, Nini. Very good. Ikaw naman, Utoy, dali. Kaya mo mag-line na gano'n. Pero nakakapagsulat ka na ng letter A, gano'n ano. Ay, hindi pa rin. Ah, sige. Sige, Utoy, i-line mo yung ganito, Utoy. Doon muna tayo sa basic, ha.
Sumulat ba? Sumulat ka ba?
Doon muna tayo sa basic, ha.
Gayahin mo.
Aray, Utoy, dali. Yun.
Maalam na pala si Utoy.
Marunong na. Sige, Utoy, sunod-sunod mo. Hanggang matapos hanggang dito. Ah, sige, Nini. Tatapusin mo hanggang dito, ha. Kailangan pala may upo ang kang ano. Pag naandito na si Kuya Kambal at si Kuya Bumboy o si Bombay, siya ang magtuturo sa iyo, ha. Pero sa isang Sabado, ang magtuturo sa iyo yung dalawang anak ko, ha. Mabait yun. Sige, Nini, i-line mo. Dandahan lang, ha. Sige, Utoy, gayahin mo yun.
Huwag na tultukan niya kay Utoy, marunong na.
Sige.
Oo, kasi ito yung tultukan kuya. Marunong naman.
Marunong na. Yun! Ang tawag dyan, Nini, ay line. Line nga ata.
Ito ba? Line nga.
Hindi ako pwedeng teacher ay. Line. Yan. Ang magaling. Magaling, nanay.
Ayun, magaling ang batang ari. Ay, ito mo. Ano na yun? First time pala ang.
Oh, marunong na pala. Eh, sabihin mo din wala nang guhit. Marunong.
Kaya mo nini nang wala ng tuldok. Yung tuwid. Ay, hindi pa nanay.
Gagayahin mo lang straight.
I-straight mo nini.
Hanggang to baby, oh.
Parang ganun. Kaya mo hindi. Mabibigla. Bukas na ay. Mabibigla pa. Baka pa ito.
Si Otoy, Otoy, magawa ka na lahat niyan.
Mapupirsa ay.
Dire-diretso.
Yan. Tapos pag kayo ay magaling magsulat, may premyo lagi kayo sa akin ha. Basta't ngayon, mga basic lang muna. Ha? Magaling. Yan. Yan. Very good si kuya oh. Yan. Yan. Tama ito yung ginagawa mo na yung line dire-diretso ba?
Straight.
Straight. Yun.
Magaling na si Nini. Oh.
Magaling na pala niyan.
Magaling na.
Oo.
Magaling na. <laughs> First time pala.
Mabilis matuto. Oo.
First time mo nini ano? Ayan. Very good.
Next na.
Si kuya. Oh, sige, okay lang kuya. Sige.
Si Kuya Anthony pala yan.
Ito ay katukayo ko.
Oo nga.
Ayan, very good.
Sa baba naman kuya. Sa...
Tapos ay Nini, dito naman sa baba. Basta't ang ano Nini ha?
Dudugsong ay.
Asul to asul ito, laging ito ha. Hindi ka pwede magsimula dito sa pula. Kumbaga kalahati. Dito naman sa baba ha.
Hindi naman A.
Mabibigla ito ngayon muna ay lahat ay haba-haba. Bukas ang letter A. Bukas pala pwede ko silang turuan alas 5.
Oo.
Linggo.
Tuwing hapon nga. Gising na ba yung
Hapon, alas 5.
Tuwing hapon po. Eh, bukas tuwing hapon.
medyo ora lang ah.
Kasi na ba yung kalahating isang oras po. Para po pagpasok nila sa school, hindi na sila mangangapa po.
Pero papasok po ngayon, hindi. Papasok po ngayon pasukan. Saan? Tuason.
Ba dito?
Ah, papasok na po. Ay, oo nga po at
Mabalik dito. Mabalik mo bata wala pa.
ay, ito ba may ano pong spelling kaya ng pangalan nito? Meron din, may birth certificate po kayo na nito. Birth certificate.
Wala.
Wala po.
Naman ang bagyo. Ay basa.
Ay, nabasa.
Ay, nabasa po. Mabeds.
Ah.
<laughs> Mga bata po.
Ah. Yan, maturuan yan.
<laughs> Oo nga po. O nini. Ayun, magaling.
Mayuman ko na pagdating ng...
Magagamit din na pagdating ng araw, ano po?
Oo, magagamit yan. Pagsulat na talaga yun eh. Pagbasa. Mabasa sila at makasulat na.
Yun. Nagsusulat ka Utoy ng pangalan mo, hindi pa?
AM.
Yeah.
Ah, akin na Utoy. Pero nakakapag ABD, ABCD ka na, no? Ang pangalan niya ay Anthony.
Anthony.
May H, wala po.
Ah, di ba?
Ipapakita. Kailangan may birth certificate ay.
Pakita mo. Hmm.
Para kung ano po ba ang pangalan talaga.
Spelling, oh.
Kailangan Utoy ha. Kaya pag nagsulat ako ng pangalan, kaya mo nang gayahin Utoy. Ah, sige Utoy.
Nga naman binibigyan niya, magabid lang.
Oo, pero hindi ko alam. Kailangan Utoy ha.
Yung birth certificate.
Ang hindi ko alam kung tayo magkapangalan talaga. But, yung spelling ba?
Yung spelling.
Yung akin ay may HI.
Basta,
Merong wala.
Merong wala.
Ba, may nababago ay pag napasok na. Basta mahalaga yung maalam magsulat, ano.
Sabagay. Ano pong apelyido nyo, nanay?
Tabornal.
Labornal.
Labornal.
Tabornal.
Pasulat mo daw, pasulat mo daw.
Tabornal.
Kaya mo isulat, nanay.
Hindi iwan yun.
Tabornal daw, tabornal lang.
Tabornal.
Mm.
Tabornal po.
Mm.
Tabornal.
Ano spelling niyo? Bimbik.
Tabor. T.
Baka yung letter B, baboy.
Baboy yun, ang Tabor, Bornal.
Tabor. Oh, bor.
Yun ay matigas na liter. Ang U, ang
Oh, tabor. Tabor.
Tabornal.
Ay,
Kung ano natutunan niyan, ay kanyang apelido eh. Salang spelling niya yun. Tuloy ah.
Nini, kaya mo itong gayahin, Utoy.
Nagagamit ni Era.
Ganito kaya nanay ang tabornal ninyo.
Mm.
Ah, ito.
Mm.
Oh.
Ganyan.
Yun, oh, yun, oh.
Ito na nga.
O,
Ganyan.
Ito na.
malambot.
Oh, oh.
Oh, hindi yun. Oh, Utoy, kaya mong gayahin.
Literan daw po.
Kasi oo, ito lahat. Ito ang basa dito, Utoy, ay Anthony
Kabalya.
Tabornal.
Tabornal.
Tabornal. Kaya mong, ano yun, Utoy? Nakapag-daycare na daw siya eh. Pero nakakapag ano na din siya 1 to 10 eh.
Mm. Yun, yun ay may magtutuloy, yun ah.
Huh.
Magtutuloy yan. <laughs>
Ayun, ay marunong na.
Maroon na. Nakapag-kinder na eh.
Mm.
Lockdown, ganyan, ganyan. Lockdown.
Grade 1 lang ang tinapos ko.
Hmm.
Lockdown.
Na-read na write pa ako.
Ah,
Hmm.
Marunong na.
marunong na. Kailangan Utoy ha. Sige, sige. Yung, <clears throat> dapat yung letter H, Utoy, ay hindi lalampas doon sa kulay line na pula.
Laging sakto.
Sakto lang doon sa, sige Utoy, pahiin mo ng kaunti. Ituro ko sa iyo. Parang ganun ba Utoy ito? Oh.
Huwag mo lalampas.
Huwag mo ilalampas sa pula doon.
Tsaka ring in, oh, are, dapat laging sakto. <laughs> Ang dami teacher.
<laughs> Nalilito ay. Hindi ganun talaga.
Oo.
Yung hirap din mabits pag ikaw ay ano ay pupunta sa bayan man lang ng halimbawa at
Wala. Oh, hindi ka marunong bumasa, hindi ka marunong sumulat. Ang hirap.
oh, mahirap. Yan ito'y para sa inyo din yun eh.
Oo eh. Yan ay madadala mo yan hanggang paglaki mo.
Sa paglaki, paghanda. Kailangan yan eh.
Oo. Ang karunungan ay hindi yan isang data ng pag-unlad.
Yan, tama Utoy. Yan. Mm.
Wala kang alam, ay wala na. Doon ka na lang.
Yan, sige Utoy.
Sa baba.
Teka lang. Ang pag ikaw ay magle-letter Y utoy, saka na utoy, tuturuan kita.
Ipagawa mo doon ng alphabetical kung marunong ng gayahin. Pag marunong ng gayahin yung A, B, C, D, A.
Mauupir sa nanay. Pag ikaw ay letter Y utoy, dito ka rin sa pula, sa pula.
Sa baba.
Oo, gagawa ka muna utoy. Pwede mong ilimpas dito sa baba. Utoy, ito mo. Ganyan utoy.
Ang banag mo lang hindi marunong. Ang marunong, hindi siya maintindihan.
Yan.
Ano?
Oo, siya nga.
Ay, bakit pupunta niya?
Yan. Dito ka na utoy sa Berdillo.
Ganyan yan.
Nasa baba siya utoy ng line na pula.
Tiyaga-tiyaga lang.
Mataray ba si Kuya Anthony? Hindi, hindi ano. <laughs> Baka madala ay. Babalik kayo ha.
Ayos pala, ikaw ang magtuturo diyan at ako ang din sa babae.
Yan. Ito'y madadala ninyo hanggang pagtanda ninyo. Pag kayo'y nakatapos na ay... Sila ata mga bisay, palipat-lipat. Pag kayo successful na sa buhay, huwag kayo makakalimot. <laughs> Alam mo iba't iba ang kapalaran ng tao ay. Ano mga bis, kumbaga akala mo minsan ay biglang meron akong kilalang ganun.
Iba't iba. Walang wala, bigla sisihan.
Yung ano mga bis, super yaman na ngayon, kumbaga may
Ang mga mama. Ay, yung ay tanga kaysa mo chumaman. Ang yaman sa ibang ba?
Yung nagsisikap ba?
Oo.
Alam mo nga, bilog nga ang mundo mga bis eh, hindi mo ano ba?
Hindi katulong lang. Ngayon ay milyonarya.
Ah.
Diba?
Alam mo nga po yung tao ay iba't iba din
O, Nini.
Katulong lang yun.
ay.
Ito nga gawin mo yan.
Yan, utoy. Tama.
Yung mga kamag-anak niya, nasa lalayan niya. Pinagpagawa niya ng mga bahay-bahay.
Yan.
Sama-sama din sila magkakamag-anak.
Marunong na. Oo.
My man.
Oh, marunong pala, oh.
Oh, very good pati. Hindi tagi-tagilid.
Marunong na nga pala.
Sabi nga nanay eh, parang hindi kinaimot ng manok. Maganda. Oh.
Sulatin mo daw ng ano, yung walang tularan, kung alam niya.
Daig pa niya ako sumulat.
Ay, hindi pa ito nanay.
Ako yung
Oo, marunong ka na sumulat ng walang gayahan.
Hindi, gawin mo muna utoy. Ganito lahat hanggang sa baba.
Lahat, diretso. Aray, walang ano eh.
Ay, ito utoy. Letter A pala ito eh. Lagyan mo ng paa utoy.
Tabaw nga.
Yan. Yan. Das eh hanggang baba utoy.
O, din yan, gawin mo dire-diretso pa rito.
Ano? Very good na nini. Nasaan daw? Ang gawa ni Nini. Ah, very, very good na. Aray, ginawa niya. Very good na. Bukas naman. Ay, ngayon ay may assignment ako ha. Bukas.
Hapon po.
Bukas ng alas 5 ng hapon, i-check ha. Assignment yun ha. Takdang aralin. Ayun, very good na oh. Tuwid na nini, medyo matutuwid na.
Ano pa yung pangalan?
Ang pangalan nanay ay Mary Jane.
Mary Jane. Opo.
Ang pangalan ay magsisimula tayo nanay ay baka sa isang linggo or sa makalwa. Atin munang ano ngayon. Doon muna tayo sa basic. Tapos pagkatapos ng basic, magpapangalan tayo.
Oh, dami.
Ano nanay?
Eh, dami. Lalim. Balik, balik na naman ito.
Patingin ako ito yung gawa mo ito eh. Ba, very good na ito. Sa nag-uumpisa, maganda na ito. Kailangan check natin ha.
Oh.
Check natin.
Kaya, ba't ko dinugtong?
Hindi, ito, patingin nga anong ginawa mo ito. Patingin. Yan.
Tapos may batik, ballpen.
Oh, may, ay sige, gagawa po ako. Ah, gusto mo nini may check.
Ballpen.
Very good, tas si Star. Sa isang linggo, ang magtuturo sa iyo ay si Mrs. at saka yung dalawang anak ko. Ito na po yung ano niya. Oh, kapangalan ko pa man din siya eh. Magaling na mag ano si Utoy. Tapos tuwid na rin yung ano niya. Akin na nini, check ko ha. <laughs> Gusto niya pala may check ka na po. Yeah. <laughs> Dinumihan na yan, oh.
Dami, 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 dami.
Nini, oh. Are. Are ay good. Tapos are kay Utoy ay very good. Maganda yung kay Utoy eh. Yan. Ang assignment ko sa inyo bukas, Utoy, susulatan ko ng takdang aralin ha. Bali ang takdang aralin mo Utoy dito ay 3 page ha. 3 page.
Tatlong haba po.
Hindi, 3 papel. Tapos susulatan mo ng pangalan mo ha. Ah, kahit dalawa lang muna para hindi ka mapirsa. Itong susulatan ko ng nanay. Lalagyan ko ng takdang aralin ha. I-check ko ito bukas na hapon ha.
Wala laman. Lalim.
Ay sa pagbabasa naman, ay anak ko ang magtuturo din sa pronouns. Ako mahina sa pronouns. At gawa ng <laughs> ano naman ako yung pronunciation ko ba para mas magaling kasi mag-aral si Mrs. po, magaling din mag-aral iyon at yun ay ako'y gumraduate din po nanay sa puno ng bayabas. Kaya pero
Katulad pala ni Mama sa puno ng bayabas.
Yan.
ikaw mama ay sa puno din ng bayabas. <laughs> Ay ayos lang yun. Ah, gusto mong magsulat din ng pangalan mo.
Maayaw mo siya pangalan mo.
Ah, marunong ka. Ah, pero yung iba hindi. Basa. Ah. Ay sige nanay, isasabay ka na namin.
Ay, napasok rin.
Oo. Alam mo nanay yung pinuntahan namin sa ano, sa barangay dito sa Palali.
Pasok pa?
Siya ay nasa 50 years old, 50, 55 ata, 58. Ganun lang siya gumraduate. Grade 6.
Kaya po matanda.
Oo, pwede.
Oo.
Pwede kang gumraduate. Ang pag-aaral naman nanay, utoy, wala naman sa edad yan. Pero kung maaari, mas maagap para matuto agad. Kagaya mo, ikaw ay 12 years old na, dapat ikaw ay grade 6 na.
Oh, yun.
Ano? Ito utoy, ang susulat mo dito, takdang aralin na, ang susulat mo dito ay pangalan mo ha.
Tulad po ng taburnar.
Oo. Assignment mo ito. Ito ay gagawin mo sa bahay. Basta dalawang page lang
Ganyan po.
takdang aralin. Hindi, ang isusulat mo dito ay, ang ibig sabihin ng takdang aralin, assignment, gagawin mo sa loob, gagawin mo sa bahay ninyo. Ito, Otoy. Itong dalawang ito, bunso, ay susulatan mo ng pangalan mo ha. Ganto. Ganto ang isusulat mo dito. Ito ha. Yan, pangalan mo. Itong dalawang page na ito ha. Naintindihan mo?
Taburnar po.
Oo. Anthony Taborna lang susulat mo ha. Ilalagay ko na para masulat. Itong dalawang ito, pupunuin mo ito ha. Bukas. Sa bahay mo ito gagawin. Si Nini naman, ang assignment ni Nini ay nasa nininot yung inyong...
Gawin ko na kaya ngayon.
Ay hindi! Bukas na kasi pagod ka pa eh. Mamaya na pagdating mo sa bahay. <laughs> Pwede naman, kaya lang eh. Pahinga ka muna. Ikaw ba Nini nakain ng tinapay? Gusto mo merienda? Eh. Tinapay. Ikaw. O, Totoy, dali. Sa bahay mo na ito gawin. Sa bahay na. Pwede mong tapusin ito kung gusto mo pa magsulat. Ito, tapusin mo yan. Nasaan na yung pang ano mo sa ilalim? Kuha na mo ito.
Ano?
Yan. Pwede mong tapusin yan. Ito, Nini.
Pwede mong gawin pagkadating mo sa bahay, ha? Nanay, are ay assignment ni Nini, ha? Ang gagawin niya bukas, Nini, ang gagawin niya bukas, ana niya pagdating sa bahay, gantong tuwid. Ha? Ito, dito niya gagawin sa, dito, susulatan ko ng takdang aralin, ha?
Hindi kaya yan.
Ang isusulat nanay niya dito, haba-haba. Ganito. Ito. Ha?
Kaya yun?
Ha?
Kaya. Ito!
Hindi, ito lang. Ito. Itong gantong haba-haba line. Ha? Ito. Dito mo gagawin. Hindi ito. Ito. Dito sa baba, ha?
Ang katulad niya.
Oo, haba-haba. Assignment mo ito, ha? Check ko ito bukas, ha? Ha?
Opo.
Ah, sige. Upo, upo ng maayos. Upo, upo. Yan. Bukas ay do-double check natin, ha?
Hapon po.
Bukas na alas 5, hapon. Kung sinong naan ditong abutan ninyo, pag wala ako, iiwanan niyo dito yung papel kay Lola or kay Kambal, ha? Kahit isang oras, ayan. Tapos na ang ating isang oras. Bukas, ang gagawin natin, <coughs> horizontal naman. Horizontal nga ba? Basta patagilid. Patagilid na yung sulat.
Ba, ba,
Yan, slant. Yan. Tapos, ikaw naman, Utoy, ang medyo advance ka na ay, nakapag-kinder ka na. Ang gagawin mo naman bukas ay mag-count ng 1 to 10.
Bilang.
1 to 10, ha? Marunong ka na magbilang.
Ano po?
1 to 1, 1 to 10.
Iwan.
Hanggang 10 lang po ang bilang.
Ah, hanggang tilang, bilang. Di, ano tayo? Marunong ka naman 1 hanggang 10. Isubukan natin 1 hanggang 15 bukas. Ha? Ah, nanay? Tapos ay magmimerienda na, ha?
Yeah.
Yay! Ganun, paano yung ganun?
Abe, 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 abe.
Aabya rin. Kailangan ay makuha natin yung birth certificate para yung tamang spelling ba na nilagay mo. Para yun ang maituro natin ng tama, ha?
Eh! Okay.
Dahil ito'y para sa kanila din, nanay. Ay. O, Nini. Ano sasabihin mo? Otoy, Nini.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Tapos ilagi kayong mga ano po, ha? Po at upo. Ha? Pagkausap ay matanda, laging may po at upo. Ano? Ano? Yan. Yung payong mo, nanay, payong.
Piya mo kuya, piya mo
Hindi.
Oh, yung pera, yung ano.
kuya, piya mo.
Oh. Dali.
Sabo.
Na, sige po. Bukas na lang po.